Nako, biktima ka rin ba ng OTY? Ano ang kaparusahan sa mga employer na hindi binabayaran ng overtime ng empleyado? Alamin sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Employer na hindi nagbibigay ng overtime pay? Nako, bawal ito. Naranasan mo na bang mabigyan ng karagdagang trabaho ng iyong boss? Yung tipong mapapa-overtime ka dahil kailangan na raw itong matapos as soon as possible. Kaso nga lang, mayroon daw minimum OT hours. O halimbawa nito ay hindi bayad ang first 2 hours ng overtime mo. Nako, alam nyo bang labag sa batas ito? Malinaw sa Article 87 ng Labor Code na lahat ng overtime ng isang empleyado ay dapat bayaran ng kanyang employer. Ibig sabihin, kapag naka 8 oras ka na sa trabaho, dapat bayad na ang mga susunod na oras o overtime mo. Kapag nag-overtime ang isang empleyado, kailangang mabayaran ng karagdagang 25% ng kanyang daily wage sa bawat oras ng kanyang in-overtime. Kapag ang overtime naman ay ginawa sa special holiday o sa day off ng empleyado, nararapat siyang mabayaran ng karagdagang 30% sa kanyang arawang sweldo. Hinihikayat ng Department of Labor and Employment ang publiko na dumulog sa kanilang tanggapan kapag ang kanilang employer ay hindi sumusunod sa tamang labor standards. Kaya mga bossing, huwag nyo namang baratin ang inyong mga empleyado. Bayaran ang oras na kanilang trinabaho. Huwag nyo nang hintayin na kayo ay maireklamo. Sumunod sa patakaran para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"